Kamusta mga kamasarapin? Nakatikim na ba kayo mga laman loob ng baboy? Katulad ng tumbong, large intestine, at batok ng baboy. Ang nakakabilib dito, yung kanin nila nakabalot sa dahon ng niyog. Dito lang yan sa Delpas, Tungulan. At talaga naman napakaraming tao ang dumarayo at kumakain dito. Meron nga pala silang second floor na napakalinis. Bukas sila mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Hindi lang laman loob ng baboy ang kanilang siniserve. Meron din silang inihaw na pampano at panga ng tuna. At eto na nga, dumating na yung aming order na laman loob ng baboy na masarapin. I I I I I. At sigurado sa unang kagat, makakalimutan mo ang pangalan mo dahil pumutok na pala yung batok mo. I. Ciao na po ba? Ciao na! Ano pang hinihintay ninyo? Subukan at tikman ang masarap na laman loob ng baboy at inihaw na isda dito sa Delpas, Tungulan, Mandaue City.